Mga kabayan, breaking news! Isang Chinese maritime militia sumadsad malapit sa Pag-asa Island. Ikinagulat ng mga residente sa Pag-asa Island na makita nito na ang isang barko ng China ay nagkaaberya sa mababaw na bahagi ng katubigang sakop ng teritoryo ng Pag-asa Island sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ito ba ay sinadya o isang aksidente lamang? Isang submarine hunter ng US Navy at barko ng Philippine Coast Guard nagpatrol sa Bajo de Masinloc. Pinagitnaan ng magkaalyado ang isang barko ng China, ang China Coast Guard 3305. Eto pa, Nimitz Carrier Strike Group pumasok sa West Philippine Sea. Naglayag ang isa sa pinakamalakas na barkong pandigma ng Amerika sa karagatan ng West Philippine Sea habang ang ilan sa mga eroplano na dala nito ay lumapag sa Clark Air Base sa Pilipinas. Sa Amerika na patuloy na sumusuporta sa Pilipinas, maraming salamat. Isang makapili naman ang binira ng mga kongresista sa House of the Representatives matapos siyang maniwala na walang tinayong mga istruktura ang China sa mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Mas pinanigan pa nito ang naratibo ng China kaysa 2016 arbitral ruling.
Ano ho ang inyong posisyon tungkol sa paglalagay ng mga installations or buildings sa West Philippine Sea ng bansang China? Ano po inyong pananaw dyan?
Wala po tinatayo ang China sa mga instalasyon, sa mga lugar na ating inokupa.
Doon ho sa Scarborough Shoal, wala ho ba silang tinayo doon?
Kahapon, isang barko ng China ang bigla na lang sumadsad malapit sa Pag-asa Island sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ipinagbigay alam ng mga residente sa Pag-asa Island ang kanilang nakita sa mga otoridad ng Pilipinas nang isang Chinese fishing vessel ay nagkaaberya matapos itong sumadsad sa mababaw na bahagi ng katubigang nasasakupan ng teritoryo ng Pag-asa Island kahapon, ika-7 ng Hunyo taong kasalukuyan. Agad namang nagpadala ng mga tauhan ang Philippine Coast Guard upang tingnan ang sitwasyon ng nasabing barko ng China. Agad namang nakaalerto ang Philippine Navy na sakay ng BRP Andres Bonifacio PS-17 upang maging handa sa posibleng suporta kapag humingi ng tulong ang Philippine Coast Guard. Nababahala ang ibang mga observer, baka sinadya ito ng China para gawing permanenteng istasyon nila ang sumadsad na barko katulad ng ginawa natin sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal. Ayon sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard, ang nasabing Chinese vessel ay kadalasang sumusuporta sa mga operasyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Kadalasang tinatawag ito bilang Chinese Maritime Militia. Pero matapos ang ilang oras, nagawang makarecover at nakaalis ang barko ng China sa pagkasadsad nito. Sa ibang balita naman, ipinakita rin ng isang barko ng Amerika ang kanilang tunay na suporta sa Pilipinas. Isang submarine hunter ng Amerika ng US Navy, ang USNS Victorious, nagpatrol sa Bajo de Masinloc kasama ang BRP Bagacay. Pinagitnaan ng barko ng Amerika at Pilipinas ang isang barko ng China, ang China Coast Guard 3305. Ito pa mga kabayan, super good news. USS Nimitz muling bumalik sa West Philippine Sea sa pagbabalik ng isa sa pinakamalakas na puwersa ng Amerika sa West Philippine Sea. Ang mga sakay nitong eroplano ay lumipad mula sa USS Nimitz Aircraft Carrier at Lumapag ang mga ito sa Clark Air Base sa Pampanga, isang pagpapakita na hanggang nandyan ang Amerika, hindi makaporma ang China. Pero kahit gaano man tayo ipaglaban ng ating mga kaalyado, kung merong mga makapili na patuloy na naniniwala at isinusulong ang mga propaganda ng China, mahihirapan tayong manalo sa labang to. Sa laban sa West Philippine Sea, dapat tayo mga Pilipino ay tumayo, manindigan, magtulungan at magkaisa. Huwag nating paniwalaan ang propaganda ng China. Maniwala tayo sa 2016 Arbitral Award na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas at para sa mga Pilipino.
And for example, for Mr. Ado Paglinawan, he always enjoyed calling me as Tonto of Mr. Ray Powell.
Is Mr. Paglinawan here? You are Mr. Paglinawan, sir?
Opo.
Okay, pwede po bang magtanong sa inyo, sir? Ano ho ang inyong posisyon tungkol sa paglalagay ng mga installations or buildings sa West Philippine Sea ng bansang China? Ano po inyong pananaw dyan? Sino ho may-ari ng West Philippine Sea? Yung tinayuan nila ng installation, Mr. Paglinawan?
Unang-una po, kailangan bumalik tayo sa basic definition of terms.
Hindi ho, sir, excuse me po.
Nagbanggit po kayo ng West Philippine Sea.
Excuse me po, sir. Yun na lang po, para hindi po humaba. Doon na lang po sa area where the Philippines claims ownership on those islands na tinayuan po ng China, ng kanilang mga installations. Ano hong pananaw niyo doon? Tayo po ba may-ari noon o sila?
Wala po tinatayo ang China sa mga instalasyon, sa mga lugar na ating inokupa.
Doon ho sa Scarborough Shoal, wala ho ba silang tinayo doon?
Unang-una po, mismo sa testimonya ni Mr. Tarriela na antas ng pagpapatupad ng batas ay ang customary law. Yan po ay pinagtitibay ng actual occupation, sustained administrative control, and defense if necessary. Magbibigay po ako ng ehemplo. Noong pong 2012, dito po sa, with all due respects, dito po sa inyong privilege speech, sinite ninyo that the occupation of Scarborough Shoal in 2012 marked a significant turning point, with China asserting historic rights as their justification. Isumite po natin ito sa fact check.
Hindi po historic rights ang pinagtitibay ng China sa Scarborough Shoal.
Mr. Chair.
Ang soberanya po na in-exercise ng China sa Scarborough Shoal is out of the fact that we abandoned control after the standoff.
Mr. Chair.
Okay, sige po, sir. Teka ho, para ho medyo lumalawak na tayo kasi sa aking pananaw, I may be wrong. In your case, you may also be wrong. Eh, sabi po ng UNCLOS kasi, yung area yon ay atin. Eh, kaya nga ho, ang tanong ko sa inyo, ano ho ang inyong pananaw?
Wala po kayong maipapakita sa akin
Mr. Chair. Mr. Chair.
sa UNCLOS na yung area na yan.
Hindi ho ba naging dispute yan because ho, nagkaroon nga ho, kaya nga ho nagkaroon ng arbitral ruling noong 2016? Dahil po kiniklaim yan at tayo naman po ay kiniklaim nating ating yan. Sige, Commodore Tarriela,
Yes. Ang arbitral ruling po.
Mr.
excuse me lang, sir.
Chair.
Wait, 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 wait.
Excuse me, sir. Si Commodore Tarriela.
Order, order.
We all understand that the 2016 arbitral award has already invalidated the historic whatsoever claim of the People's Republic of China. So we should not allow Mr. Ado Paglinawan saying all those lies, because as I said, he's a pro-China fake news purveyor, and we should not allow him to say those kind of things in this hallowed hall of the House of Representatives.
Mr. Chair, abogado po ba si Mr. Paglinawan?
We can ask him. You can ask him personally.
Abogado po ba kayo?
Mr. Ado, you are now recognized. Chairman Abante is asking a question. You can answer him directly.
Mr. Chair, abogado po ba kayo, Mr.
Go ahead.
Paglinawan?
Hindi po. Ako po ay marunong lamang magbasa.
Hindi, hindi po kayo abogado. Ano po, marunong kayong ano?
Marunong lang po akong magbasa.
O, pangalawa, ako rin po marunong magbasa eh. Pare-pareho tayo.
Opo.
Oho, pangalawa, kayo po ba'y tagapagsalita ng China?
Hindi po.
Ah, hindi pa. Hindi ho kayo tagapagsalita ng China.
Hindi po.
Pero parang pinagtatanggol niyo ang China.
Hindi po.
Hindi, pinagtatanggol niyo ang China.
Hindi po.
Hindi, pinagtatanggol niyo ang China.
Ang pinagtatanggol ko po ay ang katotohanan. Kung ako'y bibigyan nyo ng pagkakataon, ay sasabihin ko sa inyo ang...
Eh, huwag kayong sumigaw dito sapagkat mas malakas ang boses ko sa inyo.
I don't think he's the right person to speak about the UNCLOS decision. In fact, he's getting confused as to the what is the arbitral ruling and what is the UNCLOS. Alam mo, Mr. Chair, may I ask Mr. Paglinawan, you mentioned kanina you're a diplomat, tama?
Opo.
Bakit ka naging diplomat? Are you holding a plantilla position in the DFA? Anong position nyo?
At the time of my appointment, Your Honor, I was a political appointee. But at the time of my termination of tenure, I was certified by the President to have already been joined the ranks.
Political? No, sir. Sir, sir. Sir, hindi ka ho diplomat.
Hindi ka ho diplomat. Kasi ang diplomat po, organic po sa Department of Foreign Affairs. Oh, yan po yung mga ambassador. Kayo po ay hindi. Kung special assistant lang po kayo, eh, you're not the right person to speak about that. Anyway, Mr. Chair, maybe we can go to another resource person, Mr.
Mr. Chair,
Chair. Meron po kasing information dito eh. You were one of the delegates to the you were part of the delegation to China in 2015, engaging in various Chinese think tanks. Ano ito?
nagpunta po ako sa China, 2015. Tama po yan. At saka noong 2019, para hindi na kayo mahirapan sa Google.
So thank you, Mr. Chairman. That explains why he has that kind of a mentality. Salamat po, Mr. Paglinawan.
Mr. Chair, can I
Okay na po.
Thank you.
Tapos na po kayo.
continue?
Laban Pinas.